Sabi ko si nanay.
Mm.
Ano pangalan, Nay?
Manuela Legaspi, sir.
Manuela Legaspi. Gaano na po katagal kayo nag, ano, Nay, nag-garden?
Ah, noong pa ako twenty years old na.
twenty years old.
Oh.
So, ibig sabihin, nang dahil sa pag-garden mo, dito nakatapos yung mga anak mo.
Oo.
Hello, hello, hello mga madam yan. Nandito naman po ako sa lugar na kung saan dito sa Barangay Impugong, na kung saan may nag-harvest po dito sa kapitbahay ko ng carrots. At actually, napakabilis, kailan lang naitanim nila. Ngayon mag-harvest na po sila. Ito po, panoorin po natin. Ang buhay dito sa uh, Ifugao na kung saan napakahirap pala ng trabaho nila, ngunit napaka mura ng kuha sa kanila. Sakripisyo talaga. May mga maliliit pa, may mga malalaki. And of course, mga ma- sir, good morning.
Oh, good morning.
Ayan, ang gwapo niya. Diyos ko. Mm. Tay! Good morning, Tay. <laughs> Good morning, Tay. Dito ako kay nanay.
Morning.
Oo, ito po mga kababayan yung carrots nila na kung saan. Nay, pa- patry nga kung paano nyo bubunutin.
Yung Ah, sige.
Yung carrots, bunutin niya po kung gaano kalambot.
Oo.
Ayan, napakabilis lang pala.
Bilis.
Tanim nyo ilang buwan po bago harvestin?
Three and a half, sir.
Three and a half. So, ibig sabihin three and a half na talaga yan, eksakto?
Oo, oo.
Mm. Pero na may mga maliliit, may malalaki, hindi talaga normal, ano?
Hindi. Normal yun.
Oo.
Pero, ano, hindi puro ma- malalaki. Ganun lang ang ano.
Okay. By the way, Nay, anong pangalan niyo, Nay?
Manuela.
Kausapin ko si Nanay.
Mm.
Ano pangalan, Nay?
Manuela Legaspi, sir.
Manuela Legaspi. Gaano na po katagal kayo nag, ano, Nay, nag-garden?
Ah, noong pa ako twenty years old na.
twenty years old.
Oh.
So, ibig sabihin, nang dahil sa pag-garden mo, dito nakatapos yung mga anak mo.
Oo.
Ilan po ang anak niyo?
Walo.
Walo. Parang, kayo po ba yung may gas, ay, grocery doon?
Oo. Mm. <laughs> Bakit?
<laughs> Oo, kasi nakikita kita doon, tapos mister mo din yung nakausap ko, yung binilhan ko.
<laughs> Oo. Oo.
Ay, what coincidence. At ang asawa naman ang nakausap ko ngayon. Si Nanay Manuela Legaspi.
Manuela Legaspi.
Ilang taon na po kayo, Nay?
fifty-seven.
fifty-seven, pero kaya pa rin ba ang pag-garden?
Oh, kaya pa.
Oo. So, il- ilan po ang anak nyo?
<laughs> Walo, sir.
Walo. So, wala kang anak dito?
Ah, yung pangalawa, andoon.
Itong may-ari nito o sa inyo to?
Eh, siya, siya po.
Sa kanya.
Oh, sa kanya.
Oo. Pero kayo po, anong garden nyo ngayon?
Andun sa Mulmog.
Molmog. Anong garden nyo?
Oh, carrots.
Carrots din. Ah, Molmog. Malapit sa customer ko kay Sir Jerry Casinto.
Oo, malapit doon.
Okay. Si tatay naman po. Tay, magandang umaga.
Hmm.
Ilang taon na kayo?
fifty.
fifty years old, di ako maniniwala.
No, fifty.
Mm-mm. So may garden din po kayo, sir?
Meron doon sa Malmog.
So kumusta nga pala ang price ngayon ng ano, ng ano natin, ng carrots?
Eh, mo yung kamatis.
Uh, pataas ba ba ganun?
Pataas, pababa, oo. Pero hindi naman kay lugi tayo. No? Gaano kahirap mag-garden?
Nung ako'y bata pa.
Um, uh, sixteen years old.
Ikaw, sixteen years old ka pala, nag-garden na.
Hmm. Hmm, hanggang ngayon.
Hanggang ngayon.
Hanggang mamatay.
<laughs> Pero yung mga anak mo,
Pito.
Magwakas na.
pito.
Hmm.
Tapos nag- may garden din sila o nag-aaral pa?
Garal.
Nag-aaral yung tatlo.
Oo, sa Baguio.
Hmm.
Oo, usually sa Baguio nag-aaral dito. Mga kababayan, ganito po ang buhay dito sa amin kasi sa re- rehistrado na po ako dito sa Municipality of, Municipality of Tinoc. Kung kaya't residente na po ako dito. Yun nga lang, gusto ko talaga mag-garden-gardenan kaso wala pa naman akong lupa na mag-gardenan. Lubungin ko sila para makita ninyo mga kababayan ang sama-sama nila pag ano, harvest. Oh. Ito po yun. Oo, napakaganda ng carrots, napakasariwa.
Sir, sila interview mo.
Ang nakakatuwa si Nanay Mar- uh, Manuela. fifty years old na pero ang sipag, ang lakas niya pa rin, oh. Ito po, ganito kaganda. At ito manam, ano itatanim din sa kabila? Carrots din. Diyan.
Ano, umbok naman, di ba yun?
Ayan po, ano ikatatanim?
Ah, yun. Baka umbok. Pero ganito ang <laughs> style na kwilo.
Pang, pang umbok yung style na yan?
Pang-umbok ito. Oo.
Ay, okay.
Basta ganito ang style na kwilo umbok.
Ay, mga style-style din pala yan.
Mm.
<laughs>
Uy, umbok. Umbok ka din. <laughs> Umbok.
Mm-mm. And of course, nakikiharvest po ang kasama ko sa work. Dahil Sunday ngayon, uh, rest day po nila, nakikiharvest siya. At siya po yung may-ari, nagpap- magpapakain daw po siya ngayon. Ayan po yung anak ni Nanay Manuela. At ito naman si Joey. Ayan. Malambot ba?
Oo, ma'am.
Mm. Parang ano, parang iba yung sa bali yung ano mo. Mga paglagay mo kumpara sa kanila.
Ah, ganun naman.
Oo, si, ano mo dito?
Ay, ganun. Mm-mm.
Makayod.
Yeah, ano pinakamahirap sa ano, pag sa pagtanim ng ano, ng carrots, pag, yung umpisa nyo, anong pinakamahirap?
Yung pagtanim at saka yung painot at saka sirado.
Anong
Yung magbawas na yun ang pinakama
Ay, oo, ano, kaya pala minsan may nag, nasasayang ano, nakikita ko
oo.
Hmm.
binabawas-bawasan nila. So, kailangan po ba talaga sa isang linya, isang piraso lang?
May pito, anim, ganun.
Mm-mm. So, after that, pagkatapos magsarado at magbawas, wala na.
Hmm. Eh, sprayan lang.
Mag-aantay na lang kayo. Spray, oo. Pero malambot ang lupa, ang bilis. Mm. Ayan mga kababayan, nakikig dito dahil kapitbahay ko po sila. Actually, natutuwa talaga ako sa buhay dito kung kaya't nananatili ako dito sa Tinoc. Tuwang-tuwa ako tingnan habang sila ay nagagarden dahil sama-sama. Maliban doon sa ang sipag nila, sama-sama po talaga sila. Yung tinatawag dito, dito ko na-miss yung sinatawag nilang bayanihan. Kaya Hopefully na magkakaroon ako ng garden dito at mag-garden-gardenan talaga ako. Dahil siyempre yun din po talagang linya ko sa buhay ko. Kuya, ba't ang layo mo? Ang layo mo dyan, para kang inaapi. <laughs> Oo, dito ka lang ya. Sama-sama tayo. Bayanihan, di ba? Ito po. At doon po yung building po na yan, yung po boarding house ko. At sa likuran naman po yung tinuturoan ni Mister Randy. Mm, ito lang po. At ito yung lugar dito sa buong Tinoc. Sa lahat po ng mga nanonood, maraming salamat po. At of course, pakishare po natin ang video para at least marami pong matutunan. Lalong-lalo at mga taga-lowland kung gaano kahirap at kasagana dito. Mahirap pero masagana dito sa province of Ifugao, Municipality of Tinoc. Bye-bye mga kababayan. God bless you po. Nay, maraming salamat po. Nanay Mar- Manuela. Tay, anong uli pangalan mo?
Ako?
Si Tatay?
Ah, si eh,
Rosendo Alvin.
Uh, Sindo Alvin. Maraming salamat sir sa time ninyo, ha?
Hmm.
God bless you po. Oh, madam, ayaw humarap sa kamera. <laughs> Nahihiya siya. Bye-bye po. God bless.